Sariwang buko juice. Tara, pampalamig sa matinding init.
Wow!
Para sa mainit mong pakiramdam, miss.
Buko juice. Pampalamig sa nag-iiinit mong damdamin.
Medyo bastos ang tono mo, Mang Tom.
Ivy, ang ganda mo ngayon.
Ayoko, matapakukol.
Mga bunganga nyo!
Na-e-excite ako pag may magandang babae.
Gusto mo ng buko, boss? O baka may iba kang kailangan? Pare, may alam ka bang trabaho? Naghahanap kasi ako ng pagkakakitaan.
Uminom ka muna para luminaw ang isip mo. Libre ko.
Salamat, pare.
Kung gusto mo, may trabaho ako mamaya. Sumama ka sa akin.
Anong klaseng trabaho? Hindi naman illegal, di ba?
Legal to. Hindi mo kailangan ng pera. Tapang lang at konting porma. Maniwala ka sa akin. Malaki ang kikitain mo. May sideline ako ngayong gabi. Kung gusto mo sumama,
Tara na, pre. Ang ganda sa loob.
Hindi ko alam, Tom. Medyo kinakabahan ako.
Tara na, pare! This is the spot! Sigurado ka dito? Mukhang iba. Tom, teka lang. Saan ka pupunta? Walang hiya ka, pare, Tom. Ito pala yung racket mo.
Ang galing! Sige na, ipakita mo na. Dagdagan pa natin ng pera. Ayun ang bago! Sayaw na!
No, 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 no.
Wala kang hiya, Tom. Natrap ako dito. Halika, Jordan. Sabay na tayo.
Diyos ko po! Ah! Diyos ko! Diyos ko!
Walang hiya ka, paring Tom. Napasubo ako dito.
Walang hiya ka, Tom! Tom!
Aray ko!